What's up guys? Yun, for tonight's video nga pala ay yun, dumating na nga pala yung mga pinagawa nga namin ditong betta tank na four by six by eight and four by four and four by four by five na sizes. Ayan, so ito na nga yung ilan sa mga nalagyan ko ng styrofoam. Ayan, so bali yung mga napagawa namin is wala pa siyang styrofoam. So kami na lang yung naglalagay ng styrofoam sa ilalim. Ayan, so ito yung four by four by five. Ayan, so kung naghahanap nga kayo ng mga betta tank is madami kami ditong available sa shop namin. Meron na rin kami mga three in one top filter, aerator, pakain sa koi, hose, uh, pangkondisyon ng tubig, and mga accessories at mga kung ano-ano pa. So kung malapit nga kayo dito sa amin, sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon, is pwede kayong pumunta. Ayun. Or message nyo ako sa Facebook para mas mabilis nyong mahanap yung shop namin. Tapos ayun, eto na yung ilan sa mga tank na nalagyan ko nga ng uh, styrofoam. Tapos dinidikitan ko lang yan guys. Gamit itong, ayun, nakalimutan ko yung pandikit. Tapos ito yung ilan pa sa mga hindi ko na didikitan. Na yun nga, papakita ko sa inyo kung paano sila dikitan. Well, ayun, madali lang naman dikitan yung mga ganitong tank kasi maliliit lang. Tapos ayun, bago dikitan is pinupunasan ko nga muna yan para yun, malinis yung tank natin. Tapos ayun, bukod nga sa mga betta tank is meron din kaming five gallon, ten gallon, fifteen gallon, and two point five gallon na aquarium. Ayun. Tapos nakikipag-meet up nga pala ako guys sa uh, kung meron kayong order ay nakikipag-meet up ako at free shipping kapag sa mga lugar na or dito sa mga babanggitin ko is free shipping, wala kayong babayaran. So nakikipag-meet up nga ako sa Waltermart Candelaria or sa Bayan, Tiaong Bayan, Lusacan seven eleven, Dolores Munisipyo, Sariaya Bayan, or dyan sa may Jollibee. Ayan, so yung mga lugar na yan is free shipping yan, wala kayong babayaran. Tapos ayun, since natapos ko na nga malagyan ng styrofoam yung four by six by eight, ay susunod ko na nga itong four by four by five na mga betta tank. Ayan. So bagong-bago to guys. Tapos ito naman yung styrofoam.
Na hindi ilalagay ko, ididikit ko. Syempre kung meron kaming betta tank ay meron din kaming betta na binebenta. So meron nga kami ditong available na mga betta, which is yung tatlong double tail betta na male, uh, six pieces na, na half moon na full red na male, and anim din na piraso na female na half moon. And madami rin kami ditong female na H M P K guys. So kung naghahanap kayo ng betta is meron na kami dito sa shop namin. And finally nga guys, natapos ko na rin lagyan, dikitan ng styrofoam yung mga betta tank ko dito. Betta tank namin dito. Ayan. So aantayin ko na lang silang tumigas para yon, pwede na natin silang ibenta. Yun lang. Thank you for watching.